Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November six, twenty twenty-five, Huwebes ng ikatatlumput isang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, chapter fourteen, verses seven to twelve. Mga kapatid, walang sino man sa atin ang nabubuhay o namamatay sa kanyang sarili lamang. Kung tayo'y nabubuhay, nabubuhay tayo para sa Panginoon. At kung tayo'y namamatay, namamatay tayo para sa Panginoon. Kaya nga, sa mabuhay o sa mamatay, tayo'y sa Panginoon. Sapagkat si Kristo ay namatay at muling nabuhay upang maging Panginoon ng mga patay at mga buhay. Ikaw, bakit mo hinahatulan ang iyong kapatid? At ikaw, bakit mo naman hinahamak ang iyong kapatid? Tayong lahat ay haharap sa hukuman ng Diyos. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, sa aking pagiging Diyos, sabi ng Panginoon, isinusumpa ko ang bawat isa'y luluhod sa harapan ko, at ang bawat dila'y magpupuri sa Diyos. Kaya't lahat tayo ay magbibigay sulit sa Diyos. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay Huwebes at sa pagpapatuloy po ng ating pagbabasa at pagninilay para sa sulat o sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, no, na maganda po, no, sabi nga, walang nabubuhay para sa sarili lamang. Maganda mapagnilayan natin yung uh, bahaging ito, no, walang nabubuhay para sa sarili lamang. Uh, pero yun nga, sa, sa kasalukuyan, nangyayari sa atin, napakaraming tao ngayon ang talagang ang iniisip lang ay ang kanilang sarili, iniisip lang ang kanilang kapakanan. Uh, minsan kahit mismong pamilya ay hindi nila isinasaalang-alang sa anumang desisyon na kanilang ginagawa. Basta nakatuon lang, no? O nakapokus lang doon sa kung ano ang para sa kanyang sarili, kung ano ang kanyang ikaliligaya niya. Kung kaya umaabot tayo sa punto na nalilimutan natin magkaroon ng pakialam sa ating kapwa. Kaya nga ngayon, no, talagang sa lipunan natin, laganap yung, yung nakawan, laganap yung uh, sa, sa gobyerno natin, no, yung korupsyon, na Hindi natin iniisip kung sa atin po bang ninanakaw, ilang tao ang magugutom, ilang tao ang mawawala ng tirahan, na minsan kahit yung mga uh, katutubo natin, uh, inaagawan natin ng kanilang mga ancestral domain, no? Para lamang sa kagustuhan natin na makapagpatayo tayo ng, ng mga subdivision, kasi mas maraming kita, mas maraming pera, pero yun nga, hindi natin isinasaalang-alang kung ilang pamilya ang madidisplace, ilang mga bata ang lalaki na walang sariling lupa, walang sariling tahanan. Ganyan, no? Pero tandaan nyo, ang sabi ni San Pablo, lahat tayo ay haharap sa Diyos at magkakaroon ng pagsusulit kung paano nga ba natin trinato ang ating kapwa o kung paano ba tayo naging makasarili na puro na lang inuuna natin kung ano ang para sa atin. So muli, no? Walang sino mang tao ang nabubuhay para sa sarili lang. Hindi mo ikaliligaya at hindi matutumbasan ng kahit anong bagay na kinukuha natin sa ating kapwa, inaagawan ng ating kapwa, ang makakapagdulot ng kaligayahan sa iyo. Kaya bago ka pa makipagrelasyon sa iba, no, isipin mo sino ang masasaktan. Bago mo iwan ang iyong pamilya, isipin mo ang mga uh, maaaring maidulot nito, no, sa iyong anak, no, lalo na sa mga bata. Bago ka magnakaw, bago ka mangurap, isipin mo kung ilang pamilya ang magugutom, no? Sa mga ganyan dahil muli, no, isang araw, haharap ka sa Diyos, haharap tayo sa Diyos, at tayo ay magbibigay sulit sa Diyos dahil tayo ay mga alipin lamang, tayo ay mga pinagkatiwalaan lamang na inaasahang gagamitin natin ito sa ating pakikipagkapwa at maging mabuting tao sa ating kapwa. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.